Ayan mga idol. So ito yung ikakabit natin na hub. So bago na yung bearing galing sa machine shop na yan mga idol. So yan, ikakabit na natin mga idol. So ganyan lang mga idol. Diyan sa lower at saka sa upper, ipasok mo lang. So mabilis lang yan mga idol. Pag nakaporma ka na dyan, higpitan na natin sa itaas mga idol una. Ayan. So pag nahigpitan na siya mga idol, ang isunod natin mga idol ay sa lower mga idol, dyan sa ibaba. So ikabit na dyan sa ibaba yung ano, yung nut niya sa ball joint. Pero bago yan mga idol, kailangan muna i-jack natin mga idol. Yan. So i-jack lang natin dyan sa may swing arm at saka dyan sa upper, dun lang kabit yung ano mga idol, yung jack mga idol. So ayan lang mga idol. So i-jack lang natin yan. So yung kasamahan ko lang yung nagkabit mga idol. So ako muna ang taga video dito ngayon. So kasi ito lang mga basic lang muna to. Ayan. So i-jack natin dyan para sisipain niya papunta sa ilalim. So yan, yung upper ball joint at saka yung lower. Yan, higpitan na yung lower mga idol. Yan, so ganyan lang mga idol sa ilalim. Ayan, baliktad kasi yung ano niya eh, yung ball joint niya eh, paibaba. May iba paitaas. So etong klase na to na sasakyan is pababa. Yan. So higpitan lang natin. Kailangan i-jack siya talaga para mahigpitan siya. Pag hindi mo siya na-jack mga idol is ano siya, iikot lang yung ball joint niya. So ganyan lang mga idol. So i-jack pa natin mga idol kasi umiikot pa siya eh. Yan. So higpitan lang natin mga idol. Yan, pagkatapos niyan mahigpitan mga idol, baba natin yung jack mga idol. Yan. So ganyan lang mga idol, nahigpitan na siya. Katapos mahigpitan sa ilalim mga idol, sa upper na naman tayo ball joint. So higpitan lang natin yan. So mahigpitan na siya, lagyan ng lock. At saka sa ilalim mga idol, may lock na yon. Ayan. So pag naikabit na yung lock mga idol, ayan.
Yan, so kabit na na. Yan. Ganyan lang. Para hindi makawala. So higpitan natin sa likod. Final. Kasi galing ito ng machine shop. Katayo ang mapapinal ng ano niya, bolt sa likod. So ganyan lang mga idol. So pagkatapos mga idol, mahigpitan mga idol, ikakabit natin yung tie rod end mga idol. So ganyan lang mga idol. Lagyan lang ng ano, bolt yung tie rod end. Yan, higpitan. At saka ikakabit natin yung caliper housing. Yan. So dalawa na sila para mas mabilis. So dalawang bolt lang sa caliper dyan sa kilid. Ganyan lang. Number 17 na bolt. Iakabit lang dyan sa gilid. Yan, so ganyan lang mga idol. So tulong-tulungan lang para mabilis. Yan, higpitan na. So higpit lang, higpit. Yan, lagyan na yung ano yung lock ng tie rod end. Dapat may lock siya talaga para in case na lumuwag yung nut, medyo makaharang pa yung sa lock na yan. Importante talaga yung may lock. So pagkatapos, yan. Yan lang mga idol, malapit na matapos to. So hintay-hintay lang tayo. Gamitan natin ng ratchet para mabilis.
Ayan. Ayan, para sure ball siya, pinalo yung lock, ay yung bolt. Ayan. So, ayan lang mga idol. So, ikabit na natin yung ano niya talaga, yung caliper niya. Ayan. So, kabit na yung mga wire sa sensor. At saka dito na sa bolt na caliper sa ilalim at saka sa itaas. Ayan. Ayan, so ayan, patapos na yan mga idol. Yung lock na lang sa ano, yung sa hose niya. Ayan. So, igpit na yan. So, yan lang mga idol, oh. Tapos na siya mga idol. Ayan. So, yan na. Konti lang mga idol para matapos na siya mga idol. So, yun lang. Thank you.